Good evening guys, ito yung inaluto ko ngayon, yung natawag yung uh, karneng baboy. Uh, kasi uh, ito yung madali sa probinsyang ulam kasi walang ulam dito sa aming lugar kasi malayo yung uh, uh, market. Ito oh, uh, luto ako para sa gabi. Ito yung mga ulam namin. Uh, kasama ko yung mga kapatid, yung nanay, yung mga kaibigan pumunta ito sa aming bahay. Uh, invite ako sila para sabay kami kumain. Uh, ito yun, parang uh, birthday. Marami ito yung ginabili ko yung ulam. Uh, ito yun oh, mga uh, adobohon. Adobo sa Bisaya, hindi ko alam ano Tagalog ito. Uh, ito lang yung mga ulam uh, madali sa probinsya guys. Oh, ito yun oh, uh, uh, malapit na ito, nakulo na yung yung karne, karne ang tawag ito sa Bisaya, hindi ko alam ang Tagalog ito. Oh, ito yun oh. Uh, malapit na ito yun guys. Oh. Ito guys oh. Oh, kulo-kulo na siya. Uh, malapit ito yun siya maluto. Ilagyan ito yung uh, tawag ito yung bisol. Hindi ko alam anong nakalagay ito yung lahat. Oh, ito yung mga nakalagay guys. Ah, malapit na ito yung maluto yung ulam. Guys, pasensya naman sa boses ko kasi hindi malakas. Ah, maulan dito sa aming probinsya sa Mindanao. Dito yung malakas yung ulan, yung bagyong tama. Ah, nagluto kami ng ulam ngayong ah, gabi para mainit yung katawan namin. Kasi yung ulan nito araw-gabi hindi mag, uh, mag-stop. Kasi dito yung sing, sindal uh, number one yung bagyo ito sa lugar namin. Ito, nagluto ko na ng gulay. Gulay, marami itong inalagay, ah, yung gulay. Tapos yung karne, ah, parang tinula ito sa Bisaya guys. Sa Tagalog, hindi ko alam anong ano ito. Ito yung ulan. Oh, ngayon, uh, malakas yung ulan. Oh, ito yung uh, rinig sa inyo mga guys. Uh, kasi yung bagyo dito, uh, tatlong araw, uh, hindi pa natapos. Kasi ito yung kawawa sa mga bahay. Uh, ito na lang ang naluto namin ngayon, uh, gabi. Kasi yung mga kapitbahay namin, uh, nilikas kasi uh, malapit sa ilog. Kami hindi, hindi kami uh, malapit sa ilog, malayo kami sa uh, disgrasya yung tubig. Uh, ito yun, uh, luto lang kami ng Uh, tawag itong tinola yung baboy. Uh, sa,